Nahaharap ngayon sa patong-patong na kaso ang tumakas na Chinese national na sangkot sa insidente ng pamamaril sa Roxas Boulevard nitong weekend. Sa dashcam video ng isa sa mga sasakyang sangkot sa insidente, binabaybay ng dalawang sasakyan ang southbound lane ng Roxas Boulevard nang mabangga ng BMW ang likurang bahagi ng Honda Odyssey o yung van ay binangga yung BMW. Nauwi sa pamamaril ang naturang insidente. Agad nahuli ang dalawang Chinese at isang Pilipinong sangkot. Ang isa pang Chinese na may alias Lin na nagtangkang tumakas sa pamamagitan ng pagsakay sa ninakaw na e-bike, nahuli rin kinalaunan ng mga pulis. Nadiskubre pa ng mga otoridad na peke ang ginagamit na pangalan ni Lin at may mga kaso pa itong kidnapping at illegal possession of firearms. Sasailalim sa masusing investigasyon ang mga naarestong suspect. At kaugnay po ng balitang yan, makakausap natin Police Colonel Samuel Pabonita, ang hepe ng PNP sa Pasay City. Colonel Pabonita, magandang gabi po sa inyo.
Magandang gabi po, ma'am.
Colonel, ano po ba talaga yung nangyari doon sa insidente noong Sabado?
Ayun po, no, nung Sabado, nung madaling araw, so yun po, yung involved yung dalawang sasakyan, Honda Odyssey at saka yung BMW. So southbound nitong ating Roxas Boulevard. So pagdating dito sa kanto ng Buendia, ayun, binunggo ng Honda Odyssey itong BMW. Pagkatapos noon, yung occupants nitong Honda Odyssey ay bumaba at nung nakikita naman natin dun sa dashcam nung ano na may bumaba rin dun sa occupants nung BMW at pinaputukan itong ating nandun sa may Honda Odyssey. So ang pangyayari pong yun ay tamang-tama nung ating kapulisan ay nagpapatrolya at talagang nasaksihan yung pangyayari at yun nakapag-react agad yung ating kapulisan. Nahuli itong occupants nitong Honda Odyssey at nagtawag agad ng backup. So yung sa occupants naman ng BMW, tumakbo. Yung isa tumakbo dito sa isang street dito sa Pasay, sa may Antipolo Street. So nahuli ng mga nagre-responde rin nating kapulisan yung backup. Tapos yung isa rin na ano, occupant pa rin doon sa may BMW, eh, nangagaw pa ng e-bike at Papunta going to Parañaque and na-intercept din naman ng kapulisan natin sa Parañaque.
Opo. Okay. Colonel, so yung apat, yung dalawang sakay ng Odyssey at yung dalawang sakay po ng BMW ay nakadetine ngayon?
Opo, opo, nakadetine po.
Colonel, bakit po binangga ni Odyssey si BMW?
Ito po yung ano no, nung latest na nakuha natin na information na ito palang BMW ay karnap itong BMW. So merong insidente noong September 9 sa Makati City. Itong mayroong Chinese din na nagbibenta ng sasakyan at noong September 9 meron nga siyang ka-deal na buyer, supposedly buyer na Chinese, na hindi pa niya kilala yung pagkakilanlan nitong Chinese na buyer niya. Ngayon, biglang sumali siya at ninakaw yung BMW. So ang kulay nitong BMW based doon sa registration at saka nung oras na September 9, kulay itim, matte black yung kulay niya.
Apo.
So na-plus alarm po to nung September 9. So itong ano ngayon, base kasi doon sa ano, mayroong GPS. So itong Honda at saka yung BMW ay nagsimula pala yung habulan nila doon pa sa Makati.
Okay. Opo. Opo. Opo.
Kasi na natuntun sa pamagitan ng GPS doon sa bandang Makati. So nakita nila, kaya nasundan, sinundan ng sinundan hanggang
Ayun. Kaya pala ang sinasabi ata ng driver ng Odyssey ay yung kanyang amo na kasama niya sa Odyssey ang may-ari umano nitong BMW kaya't binangga. Colonel, isang tanong na lamang po, ano, yung pong mga nahuli, meron po kasing report na isa sa kanila ay may parang history na ng criminal activities. Totoo ho ba ito?
<clears throat> Yun po, yun yung tumakbo na nangagaw ng e-bike at nahuli doon sa Parañaque. So meron na pa na checking ng ating pulis sa Parañaque na pag-alaman na merong kasong kidnapping. Pero under the other name, hindi yung dinivulge niyang pangalan doon sa ano natin doon sa Parañaque. So nai-check natin yung record check natin at meron palang kasong kidnapping.
Okay, maraming salamat po sa inyo, Police Colonel Pabonita, ang hepe ng Pasay PNP.